Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magagalit. Ito yung mga salitang madalas sabihin kapag ayaw tukuyin kung sino pinagsasabihan o kaya naman ay kapag ka gustong manatiling vague ang isang bagay. Minsan paraan ito para hindi diretsahang makumpronta ang isang tao. Pero minsan, ito din naman ay nagdudulot ng kalituhan. Naalala ko nung bago pa lang kaming kasal, humingi kami ng payo sa counselor bilang paghahanda sa buhay may asawa. Isa sa mahalagang sinabi niya na bunga na din ng sarili niyang karanasan at karanasan ng kanyang mga pinapayuhan ay ang maging specific at totoo sa gustong ipahayag. Sabi pa niya, eh huwag na ninyong gawing manghuhula ang bawat isa kung pwede naman ninyong sabihin ng diretsahan. Di ba maraming gulo ang nalilikha kapag ka puro patutsadahan sa relasyon kaysa yung diretsahan? Naranasan mo na ba yung tratuhin ka ng malamig tapos kapag ka tinanong mo kung galit eh, ang isasagot sa iyo ay hindi. <laughs> Ano? Yun bang hindi mo alam kung scam ba yung hindi? At ang masaklap pa minsan o madalas, eh hindi mo malaman kung bakit galit, di ba? So kapag ka hindi na pag-uusapan dahil walang linaw, eh ang nangyayari ay nadadagdag pa sa mga unresolved conflicts ito. O kaya minsan, yun bang may hinanakit na pala, eh tinatago pa at ayaw pag-usapan. Dadaanin na lamang sa mga paramdam na hindi matukoy kung dahil saan. Isipin mo na lamang kung malaya ang komunikasyon dahil maaari ninyong pag-usapan ang mga isyu ng diretsahan kaysa magpatutsadahan. Makakatulong, di ba? Pero minsan nagiging maling kasanayan sa relasyon ang magpaligoy-ligoy at maging vague kaysa pag-usapan ang dapat pag-usapan. Isang mahalagang turo ng Bible ay ito. Sa halip, mananatili tayo sa katotohanan ng may pag-ibig. Mahalaga ang paalala ng verse. Kailangan nating manatili at ipahayag ang totoo, pero dapat na ito ay gawin sa diwa ng pag-ibig. Nangangahulugan na hindi sa motibong makasakit at sa paraang makakasakit, kundi upang magdulot ng kaayusan. Mahalagang regalo ng Diyos sa tao ang komunikasyon. Isipin mo na lang kung hindi natin kaya magsalita. Mas lalo mahirap, di ba? Pero dapat gamitin natin ng tama ang kaloob na ito para mapagyaman ang ating samahan at mapalago ang bawat isa. Ayaw mo ng unresolved conflicts at ayaw mo ding humakbang para mapag-usapan ang mga isyu ng diretsahan. O malabo yan. Ang relasyon ay lalago at sisigla kapag ka ang tamang pagpapahayag ay natutunan. Piliin mong sa diwa ng pag-ibig ay maging makatotohanan upang lalong gumanda ang samahan. Asa ka pa?